Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga ngayon pong September nineteen. Ayan, at syempre po ngayong September nineteen mga kalaki, mga three-digit lucky numbers po ang ibibigay natin para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Hello po, eto na po, ilista nyo na po sa Israel, one seven eight, Las Vegas, two nine four, Saudi, three three six, Japan, seven two five, Italy, six one nine, Germany, three eight zero, Korea, two four, two four six, Texas, seven one five, China, nine three three, Singapore, seven four four, Hong Kong, zero eight six, Sweden, nine three six, Dubai, eight one nine, Malaysia, two zero four, Taiwan, five three one, Thailand, eight five nine, India, seven two six, Philippines, five nine one, New Zealand, three zero two, Australia, seven six three, Mexico, one zero five, at Canada, three three seven, Greece, eight nine zero. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Mga three-digit lucky numbers ha, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero. Panalo pa rin po tayo. Tayaan niyo na po yan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Kung meron po akong hindi nabigyan, sabihin niyo po, bibigyan natin. Mananalo tayo. Claim it.